Morning, kamusta boy? Good morning, Ashen Kennel.
Yes. Yes, maraming salamat.
Good morning, Boss Gilbert.
<laughs> Ang dami pangalan. <laughs>
Ito yung babae, ayan ha. Cat face talaga yan. Ayan, babae. 5 months.
Ayun, oo.
Complete vaccine na yan, wala lang papers.
Wala. Eto.
Ayan, meron po tayo dalang mga French Bulldog po.
French Bulldog.
Yes. Ito po, 2 months old, lilac tan po.
Lilac tan.
Yes, nag-red eyes po sa gabi. Pag tinutukan ng flashlight.
Yun. Ah.
Kompleto na po yung bakuna, 4 times deworm, then papers, PCCI papers po.
Oo, meron.
Nasa amin na po, on hand na po.
Ah, okay.
Ibigay sa inyo anytime.
Okay, lalaki babae?
Babae po.
Ano, Pom Chow, mixed breed po ito ha.
Ah, konti na lang ah.
Pom Chow po. Konti na lang ubos po, nakapito po ako ngayon.
Talaga lang? Oh, sana all.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ito po, may pom chow po ako ha.
Yes, thank you Lord.
2 months old, may 2 times deworm.
Babae, laki.
Lalaki po ito ha. Ito babae.
Okay, ano meron tayo?
Ito, female, male. Magkapatid. 1 year and 7 months. Pareha sila may PCCI paper.
Baby side theater.
Registered. Etong babae, nag-hit na. Ayun.
Ay, nag-hit na to?
Gusto kastahan ng kapatid.
Okay. Laki ng paa?
Opo, big bone, big size.
Big bone. Oo. Laki, laki ng mukha.
Solid po yung jumbo.
Oh, laki talaga oh.
Morning, kamusta boy? Good morning, Ashen Kennel.
Yes. Yes, maraming salamat.
Good morning, Boss Gilbert.
<laughs> Ang dami pangalan. <laughs> Ay, ang lalaki ng anak mo dito pag ah.
Oh, ito 5 months, mga compact size yan na ano, Busha Dam line.
Pusha Damline.
Oh, ito available tayo, tatlong lalaki, isang babae.
Yun.
Ito yung babae, ayan ha. Cat face talaga yan. Ayan, babae. 5 months.
Ayun, oo.
Complete vaccine na yan, wala lang papers.
5 months. Wala lang papers, pero
Oh, ito bigay natin sa babae, 11, sa lalaki naman 10.
10,000.
Oh, available tayo, isang babae, tatlong lalaki.
Okay.
Mga compact size yan ha, ayan.
Oo. Oo, ang ganda oh.
Going 6 months na to, pero ang liit lang talaga oh. Going 6 months.
Oo.
Ayan. 11 sa lalaki, ay sa babae, 10 sa lalaki. Negotiable pa yan, basta subscriber ni MuztaBoi, syempre.
Negotiable pa. Uy.
Discounted price tayo dyan.
Maraming salamat.
Oh, tapos dito tayo sa Labrador.
Labrador.
Oh, Labrador natin, 3 months. Pares babae available, dalawang choco, English Labrador. Ito, ano na to, dalawa bakuna, kompleto na sa deworm. Bigay ko na lang to, 10K isa.
Okay.
Ayan, pares choco yan ha. Pares babae.
Okay.
10K isa, negotiable pa. Tapos, dito tayo sa Dachshund. Ayan, Dachshund natin na makulit.
<laughs> Likot-likot.
Ayan, eto.
Ito yung Dachshund natin. Ayan. Female. Kompleto bakuna. Color nito parang light choco na ano, double dapple. Ayan.
Okay.
8.5 na lang babae, kompleto bakuna.
Ayos.
Oh, 8.5 na lang to, 8.5. Isa na lang natin tira sa Dachshund.
8.5 na lang.
Tapos ito yung pusa natin. Pusa natin, 3 months old. Nanay niya na ex-Persian, yung tatay British. Bigay na lang natin yan sa lalaki, 6.5.
6.5, yun.
Oh, 6.5 na lang yan, 6.5.
Okay.
Ayan, shout out yung kumuha sa akin ng nakaraan ng Beagle saka ng Labrador. Ayan, thank you po sa inyo.
Ayun.
Sana makaulit po kami.
Okay. Naman.
Ayan, sa lahat na gusto mag-avail, pwede nyo akong kontakin sa 0910-133-9194.
<laughs> Okay.
Kuya JC po.
Okay. Maraming salamat.
Thank you po, thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you. Morning. Morning ha.
Morning po.
Medyo tanghali na.
Tanghali po, no? Late na po kayo dumating.
Doon pala ako nag-umpisa. Ha?
Late na po kayo dumating.
Hindi, ngayon lang ako nag-umpisa.
Ah, ngayon na.
<laughs> Ano muna ako. Siyempre, pag nasa grotto tayo, seller din tayo.
Eh, opo. Paano Ah, ayan.
Eto.
Meron po tayo dalang mga French Bulldog po.
French Bulldog.
Yes. Ito po, 2 months old, lilac tan po.
Lilac tan.
Yes, nag-red eyes po sa gabi. Pag tinutukan ng flashlight.
Yun. Ah.
Ah, kumpleto na po yung bakuna, 4 times the worm, then papers, PCCI papers po.
Oo, meron.
Nasa amin na po, on hand na po. Pwede nang ibigay sa inyo anytime.
Okay. Okay, lalaki babae?
Ah, babae po.
Oo.
Isabella Carrier po pala sila, no?
Isabella Keter.
Ah, out po natin dito 25,000. Very negotiable po.
25,000. Very negotiable.
Yes.
Okay. Tapos?
Then, ito na po, lilac fawn po. Red eyes din po to sa gabi. Pag tinutukan ng flashlight. Wait. Opya. Ayan. Lilac fawn. 2 months din po. Magkapatid po sila. Isabella Carrier din po. 10,000 po. Kompleto na po bakuna. 4 times the worm. PCCI papers on hand na rin po.
Ah, okay.
10,000 pesos po. Very negotiable po.
Okay. Okay. Yun. Ayos ah.
Male po to, no?
Male.
Apo.
Okay. Saan makokontak si Sir MJ?
Ah, sa FB po, Jambi Jam. Then, pwede nyo rin po ako makontak sa phone number. 0945-8592-406 po.
Okay. Yan po. Taga saan, sir?
Quezon City po.
Okay. Maraming salamat, Sir MJ.
Thank you po. Thank you, thank you po.
Thank you. Ate Emily.
Good morning, kuya.
Yes.
Ah, meron po pala ako ngayon dito mga ano, Pom Chow mixed breed po ito ha.
Ah, konti na lang ah.
Pom Chow po. Konti na naubos po, nakapito po ako ngayon.
Okay. Talaga lang? O, sana all.
Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ito po, may mga pom.
Yes, thank you, Lord.
May pom chow po ako ha. 2 months old. May 2 times deworm.
Babae, laki.
Lalaki po to ha. Ito babae.
Yan.
4,000 po bentahan ko rito pero 3,500 na lang po.
4,000. 3,500 na lang. Okay.
Paunahan.
Okay.
May COD po ako ha.
Okay.
Ito kanina, lima yung chow-chow ko, isa na lang po.
Isang chow-chow na lang.
Ano, solid blue tang po yan ha.
May 2 times deworm po. 4-5 po. Bigay ko na lang 4,000.
Okay.
Ito, maliit, ma'am. Pom chow, maliit. Ito, wala na. May may-ari na yung Labrador.
Ay, may-ari na. Okay, maraming salamat, Ate Emily.
Maraming po salamat. God bless po pala sa mga buyer ko kahapon sa Bocaue. Pasensya na rin po pala sa mga hindi ko nabigyan sa budget meal ko. Naubos po eh. Sunod na Friday na lang po.
Talaga naman, congratulations.
Thank you Lord talaga sa mga buyer na nagtitiwala. God bless din po.
Okay, maraming salamat. Thank you.
Ma'am, eto ma'am.
Good morning, Kuya Ryan.
Good morning po, MuztaBoi.
Yun, may dalawang malaki dito. Ang laki, oh. Ang laki ng ano. Yung mga inano mo sa reels no nakaraan, nawala yan, ubos na. Ay, wow, ang galing. Nilalakad yung dalawa no nakaraan eh, nakita ko. Okay, ano meron tayo?
Ito, female, male. Magkapatid. 1 year and 7 months. Parehas sila may PCCI paper.
Baby Theater.
Registered. Etong babae, nag-hit na. Ayun, gusto kastahan ng kapatid eh.
Eh, nag-hit na to. Okay. Ang laki ng paa.
Opo, big bone, big size.
Big bone. Oo. Magkano ang bigay mo dyan?
18K lang po.
18K.
May bawas pa.
Ang laki, laki ng mukha.
Solid po yung jumbo.
Oh, ang laki talaga oh. Yun oh. Parehas ba? Disregard na yung kanyang... Ah, okay. Number, Kuya Ryan.
0906-695-0919.
Okay, FB account niya, siyempre.
Ryan Hotilla Malate.
Okay, taga San Jose.
San Jose.
Okay, okay, maraming salamat kay Ryan.
Thank you po.
Thank you.